Na-vlog ko nga kahapon na kami nilibre ng tatay. At kumain nga kami sa Lumihan. Eto na nga ang part 2 na sinasabi ko. At tapusin nyo nga ito dahil may papasyalan tayo. Hindi na nga kami sana tutuloy diyan dahil panay nga ang ambon. Pero nung nakatapos nga kami kumain, ay umayon din naman sa amin ng panahon. Siguro sinasabi din ng panahon, sige, gumala lang kayo. Dahil kapag may pasok na, school bahay na lang ulit kayo. Alam niyo ba, magkakaroon na ng malapit na McDo sa amin? At hindi na magiging reason ang salitang malayo. Mapapalitan na nga yan nang wala tayong budget para sa ganyan. Kaya pumirmi na lang sa bahay. At magprito ka na lang ng itlog diyan. Ang saklap, besh! Siguro kung tapos na nga sana ito, baka dito nga kami nilibre ng tatay. Ay kaso nga ay ginagawa pa kaya lalampasan muna namin. Ang pupuntahan nga namin ay tinatawag na view deck. Dini nga ayan sa may Cuenca. At tamang-tama nga dahil kailangan namin ngayon mag-nature healing. Hindi pa kasi nakakamove on si mama sa nagastos namin yung pumunta kaming Lipa at namili nga ng school supplies ko. Pero nasamaan nga ng kung ano-anong kaikikan. Yan kasi kung ano-anong pinagdadampot eh. Nandito na nga kami at sandali. Ay tabi nuno po. Hindi na lang namin talaga rin kayang pigilan. Mahirap na kung kami nga ay magkaka-UTI. Ang kaso nga laang ay baka naman uuwi ay ari pagana. Dahil nakaihi nang hindi nakikita. Iniwan na nga namin din ang sasakyan at kami nga ay lumakad na. Mahirap na nga kung ipipilit. Eh baka magdiretso pa kami sa Agbang. Matagal ko na nga itong nakikita sa vlog ng kung sino-sino. Pero ngayon nga lang namin ito mapupuntahan. Ay tunay nga na maganda nga talaga. Lalo na nga kung patuloy ito aalagaan. Sabi nga ng pinsan ko, lumipat pa nga kami sa kabila at mas maganda nga daw ang view doon. Ari nga si Tomato, pinapakita pa ang aratilis na nakuha kanina. Habang kami nga ay naglalakad, nakita ko nga are. Ay pipista pala din ay sa Lumampao. Are nga ang hagdan, diretsuhin mo yan pababa. Doon ay dagat na. Pero hindi nga ako magtatangka at alam ko na iyan. Kagaya lang din yan ng lawit dila na pinuntahan namin. At sa sobrang layo, lalawit talaga ang iyong dila. Ay pati laway at uhog. Naglawitan na sa layo. Hindi nga din sayang ang pagpunta namin dito. Dahil ang ganda nga lang talaga ng view. Kung makikita mo nga lang are sa personal, ay hindi mo nga iisipin na totoo nga ito. Dahil parang painting nga lang kung tititigan mo. Sayang nga lang at hindi ngayon nagpakita ang Bulkan Taal. At siguro naman ay nahihiya at lagi nasasabihang ligalig. Ay siya, ikaw naman ay maganda, wag na magliligalig. Nakita nga namin may sako dito sa taas ng puno. Pinapahulaan nga sa amin ng tatay kung ano nga iyon. Ang hula ko nga ay durian pero mali nga daw. Dito talaga ako bumilib sa sagot ni Tomato. Sabi nga niya ay basura nga daw. Ay grabeng. Ay kahit matching hindi magtatali ng basura sa punong iyon. Dahil nag-alisan na yung barkadahan kanina na naabutan namin dito. Kami nga ay lumapit pa nga din eh. At Tignan nyo naman ang nakita namin. Ay may kabahayan pa pala sa baba nito. At grabe din ang layong aakyatin nila para nga makapunta sa bayan. O di kaya ay nasakay pa nga sila sa bangka. Eto nga, paalis na nga kami at nakasalubong nga namin itong si kuya. Dala-dala nga niya ang mga pinamili niya. Kailangan talaga matibay ang mga tuhod mo pag-akyat baba dito.
Sa
Kung ako nga dyan ay nasa kalahati pa lang ay gapang na. Habang paakyat na nga kami dito, ayan na naman nga sila. At gumagawa na naman sila ng nakakasakit ng mata. Ay naku, bahala na nga kayo. Paalis na nga sana kami nito. At nakita nga namin aring poste. May nakadikit nga na sticker dito. At sabi nga ni tatay, dapat daw dinala ko ang sticker ko. Mabuti na nga lang at may dala-dala ang pinsan ko. Kaya nakapagkapit na din ako ng sticker ko. Kung makikita mo nga ito ay picturean mo. I-comment mo lang dito sa may vlog ko para ma-shoutout kita. Huwag kalilimutan mag-follow and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.